Welcome po sa aking YouTube channel. Sa mga hindi pa po nagsusubscribe, please click the subscribe button po at huwag kalimutang i-click ang notification bell para ma-update po tayo sa mga new upload dito. So ayan po, today po ay magluluto po tayo ng buto po ng sitaw, yung puti. Ayan po. At ang ating mga sangkap, syempre, ito, syempre po ang ating sitaw, buto ng sitaw po, manok, andyan po ang ating kamatis, bawang, sibuyas, bell pepper, luya. Mayroon po tayong repolyo dito at okra, yan lang po ang available sa ref. At mayroon din po tayong Magic Sarap, bagoong po ang gagamitin kong panimpla. At nandito po ang ating black pepper. At kung kwan, baka lalagyan natin siya ng konting uh, bihon po. Yan po ang ating mga sangkap sa ating lulutuin. Ayan po, buto po ng sitaw. Ayan po, inuna natin ang ating manok. At ang ating pong uh, buto po ay ating pong uh, pinapalambot po sa pressure cooker. Ayan po ang ating kwan. Ayan po, nilagay ko na rin po ang ating uh, sibuyas at ang ating bawang. Ayan po, at ang ating luya. Together na po para magisa-gisa po together. Ayan po, sa mga ma maaarte, wag na po kayong manood. Kaya nga po ang aking channel ay Lutong Pachamba po. Ayan po. Ayan, para magisa po ang ating bawang, sibuyas at ang ating luya. Ayan, habang ginigisa po natin, lalagyan ko po siya ng bagoong po. Ayan po ang ating bagoong po, padas. Ayan. Kaya ang ating po may padas po. Ayan na po, nilagyan na natin ng bagoong na padas. Kaya makikita nyo may mga isla-isla din maliliit dyan. <laughs> Ayan, igisa-gisa lang po natin ang ating manok po sa bagoong with our bawang, sibuyas at ang ating luya. At ang ating pong uh, buto po ng sitaw ay ating pa pong pinapalambot po. Ayan po, nilagay ko na rin po ang ating kamatis. Ayan. Nilagyan ko na rin po siya ng Magic Sarap. Ayan po. Gigisa-gisa lang po natin ulit. At malapit na pong uh, lumambot ang ating pong buto po ng sitaw. Ayan po.
Ayan po, dinagdagan ko po ng tubig para lutuin pa po natin ang ating manok. Ayan po. Ayan. Susunod dito ay lalagay po natin ang ating pinalambot po na buto po ng sitaw. Ayan po, malapit na rin ang ating buto po ng sitaw. Malapit na pong lumambot. Ayan po ang ating uh, buto po ng sitaw na ating pinalambot. Muntik pang nasunog. Ayan po. Ayan na po ang ating buto po ng sitaw. Ayan, nilagay ko na po. Lumambot na po siya. Diba? Masarap po ito pag matagal ka nang hindi umuulam ulit ito. Naghahanap din ako yung itim po na buto po ng sitaw. Masarap din po yun. Ay, halo ko dun pata ng baka. Wala pa kasi tayong pata po ng baka ngayon, kaya manok muna ang hinalo natin. Nakita ko ito sa Al Othaim. Nag-craving ko. Ayan po. Ayan na po. Nilagay ko na rin po ang ating mga gulay. Ayan, pakuluan lang po natin. Lalagyan ko din po siya ng konting, uh, anong pangalan nito? Bihon po. Yan po ang available nating gulay. Kaya wag na po kayo magtataka kung may okra. <laughs> Yan po ang available. At saka repolyo po. At mayroon tayong uh, bell pepper. Ayan. Ayan. Marami akong ulam ngayon. Ayan po ang ating uh, ginising, ginisang buto po ng sitaw. Ayan na po ang ating buto po ng sitaw. Ayan, nilagyan ko na po siya ng pangalan ng sotanghon. Ayan.
Ayan, favorite ko po itong okra. Kaya lagi po akong may okra. Alam niyo na po, pag diabetic ka, lagi po akong may okra. Yan po ang hindi nawawala sa aking ref po, ang ating okra. Kahit kauulam po natin ng okrang nilaga po, sinawsaw ko lang sa soy sauce. Ayan po. Minsan, uh, hinahalo ko sa iba't mga gulay. Ayan, niluluto ko lang po yung bihon para lumambot pa. Pero actually, okay na po siya. Ayan po. Ayan po ang ating ginisang gulay. Okay na po yung mga gulay niya. Nagkamali po tayo. Dapat inuna natin yung bihon. Ay, sa sotanghon ako. Pero okay na siya ata. Ayan po. Ay, Diyos ko po, nakakagutom. Mamaya sira pala yung kanin ko sa ref. Diyos mio marimar. Yan po ang mas masakit. Nakaready ng ulam pero wala pala kanin. I-check ko lang po. Diyos ko po. Ayan po. Okay na ang ating ulam. Tikman ulit natin kung tama ba. Kasi nagdagdag tayo kanina ng tubig. Kaya ayan, okay naman po ang lasa. Kasi alam niyo naman po pag naglagay ka po ng sotanghon, ay magdadry yung sabaw niya. Ayan po ang ating ginisang buto po ng sitaw, yung puti po. Mara-, meron kasing black din. At meron din yung brown, di ba? Ayan po, ito yata yung sinasabing black eye peas. Ayan po. Ay, black eye beans. Black eye beans po. Ayan po ang ating uh, finished product po, ang ating ginis-, ginisang buto po ng sitaw. Ayan po.